Ayan guys, dahil pagod ang ating estudyante. Ayan.
Hapunan.
Hapunan na niya to. Ang oras pa lang ngayon is alas 4:42. Kakain na daw siya dahil nagutom siya. Ang baon niya kasi kanina is isda lang. Isda at saka sausage. Ngayon may manok dito, lumpia, pansit. Nagsaing na rin siya ng kanin kanina. Mainit pa tong kanin kaya for sure masarap ang kain niya. Kaya siguro matangkad tong batang to. Na around mga 5'8 na to, 5'8 kasi ako 5'7 and a half ako, matangkad na sa akin eh. Si Boy, kaway-kaway kanyan boy, sarap ba yung ulam mo boy? Ano masasabi mo?
Masarap.
Masarap? O lagi kang magpasalamat, kanino ba ka magpasalamat, sa mama mo? Hindi ka magpapasalamat kay Lord? Yan, kay Lord talaga lagi kasi siya lang yung kakapitan natin. Di ba? At saka bilis-bilisan mo na yung pagkain mo dyan. Anuhin mo ng maayos para mabilis matunaw kasi yung labahin mo doon ay ikot ng ikot. Ayan guys, sa mala, marunong na pala siya maglaba sa washing. Kumbaga, hindi na nilalabhan ng aking asawa dahil malaki na eh. Eh, paano na pag nagka-girlfriend? Hindi. Talagang kaya na. Diba? Kaya mo na boy? Kaya mo na maglaba? Magluto? Okay. Ayan talaga boy. Kaway ka mo. Hi ka muna boy sa ating mga followers. Ayan.
Follow kayo.
Follow kayo. Yan.